Yun, magandang araw mga bossing. Pakita ko lang mga available na unit natin.
I'll do anything. Please don't take her away from me.
Ayan.
You can't even take care of yourself, Sandra.
Ito po, hindi available yan. Brake barrel po. Pinapaayos lang po sa atin ni Sir Lolo. Pero hindi pa maasikaso dahil po busy. Maraming mga inaayos na order na unit.
Will never know who her real mother
Ito po, S P M C.
I'll tell him her mother
Marami tayong available na S P M C. twenty-seven long barrel, standard tank. Sa long tank, wag muna kayong mag-order mga bossing. Ito yung mga long tank ko na S P M C.
Stole me?
Yan. Lahat po to na long tank, pangit tumama mga bossing. Ipapaayos muna natin. Kaya, ang tinatanggap ko muna ngayon, uh, mga ganito. Standard tank tapos twenty-seven long barrel.
You stole me from her and told me my real mother
Yan. Ito, cancel order to. Nagbigay ng shipping fee. Tapos, kinuha ulit yung one five na shipping fee yan. Walang problema. Yung pinakauling in-upload ko sa YouTube.
Where's Olivia?
Ito po yun. Ito, puro mga standard tank po to na S P M C. Puro mga standard tank po to na S P M C. Uh, titingin tayo kung may gustong kumuha ng S P M C standard tank pero twenty-seven long barrel. Magta-try po tayo dyan. Pag pangit tumama, hindi natin papadala. Yan yung mga nabuksan kong pangit tumama. Kasi pumipili ako, pag pangit tumama, nilalagay ko dito. Yan. Naipon po. Mga bossing, naipon.
The elevator's broken. That one lucky.
Ito, twenty-four inches. Ito, tatlong ito. Pero hindi din okay tumama. Papaayos pa natin sa maker, mga bossing. Ngayon, ito mga bossing available. Malapat po, gawa ni Tatang Esteng.
O sige, o sige, kaya ko niya, mulay ko niya.
Uh, frame type, hammer type. Naka-battle tank, regulated. twenty-four inch long barrel. Yan. Pang left and right po yung wood stock niya. Ah, thirty-five thousand po yan. Unit and silencer lang. Gawa po ni Tatang Esteng. Ito, hindi na po available yan. Yan, aayusin ko ngayon to. Itetesting groupings. Uh, iba-vlog natin. Ito po, taga Bohol po yung may-ari nito. Pinalagyan niya po ng Urig Discovery Scope. Nagkakalaga ng six five po yung pinalagay na scope. Ito, available po, C O two, malapat, pistol rifle, available po. Same lang po yan. Ang pagkakaiba lang, ito eighteen inches long barrel, ito twenty-four. Yan. Pakita natin ang malayuan mga bossing. Yan. Yun, available po, twenty-four inches long barrel. Ang presyo nito, twenty-six five. Complete set na. twenty-six five, complete set na. Kasama scope, C O two tank, dalawang box na bala. Ah, pistol rifle, gawa po ni Sir Henry Manlapat. Ito, gawa po ni Abel Manlapat. Magkapatid po yan. Ito po, gawa ni Tatang Esteng tsaka ni Denden Manlapat.
Yan. Ang tatay po nila Sir Henry tsaka ni Kuya Bel, ito po yung gawa niya. Gawa ni Abel, Manlapat Pistol Rifle C O two. Gawa po ni Sir Henry. P C P siya, pero pwedeng kargaan ng C O two dahil meron siyang C O two receiver. Dito, yan. Uh, max pressure, nakalagay dito two two. Pero pwede to two five mga bossing. two five kasi nilalagay ko sa mga simulat nakakakuha tayo dito, two five naman ang nilalagay na pressure. Pero kung two two pwede din mga bossing. Kung medyo pagod kang bumomba, two two okay na. Yan. Itong isa meron na may-ari mga bossing. Itong isa available thirty-five thousand po complete set. Kasama po hand pump, scope, silencer, dalawang box na bala. Pag P C P kasama po talaga hand pump. Pag C O two, may nagtatanong kasama na ba yung hand pump? Hindi po kasama ang hand pump sa set kasi po C O two siya. Uh, matic na yon, C O two, uh, C O two tank po ang kasama mga bossing. S P M C po na bolt action, uh, twenty-seven long barrel standard tank, thirteen thousand unit only. Wala pong ibang kasama yon. Meron lang po kayong isang libreng box na bala. Complete set nito, uh, eighteen thousand. Mabibigay ko hanggang seventeen five. Sa complete set, kasama scope, uh, silencer, C O two tank, dalawang box na bala. J B C, ay, ito yung napanalunan sa raffle. Wala yung barrel dahil pinalagyan natin ng silencer. Ito available po mga bossing. J B C. Uh, lalagyan ko pa siya ng barrel. Yan, regulated, naka all safe carbon fiber tank, folding. Yan, available to. Lalagyan ko lang ng M T sixteen barrel. M T sixteen barrel, yan. Pag complete set yan, binibigay ko na dati kasi ang bentaan dyan, fifty K unit and silencer lang mga bossing. Ngayon, fifty thousand kasama na B S A scope tsaka P C P hand pump. May libre ka ng isang box na bala. Sporter, meron tayong Manlapat brand, walang silencer mga bossing. Yung isa meron na may-ari. Yan, yung isa available pa. Ayan, Sporter, bolt action mga bossing. Uh, unit only, fourteen thousand. Uh, pag sinabing unit only mga bossing ha, walang ibang kasama. Kasi yung iba, yun, magkano unit ng Manlapat? Pag sinabi ko yung presyo na fourteen, may kasama na bang tank yun? Wala po mga bossing. Unit only. Yan. Isa po yung available, yung isa bayad na po yan mga bossing. Fully paid na po yung isang unit dito. Yan. Yung stock natin na C O two tank. Yan. Yan po mga bossing, mga available nating unit. Yung dalawa sa taas, wala po yan mga bossing ha. Mga old model po yan na brake barrel. Pinapaayos lang po sa atin. Yan po, sinabi ko na po ang presyo, bukod pa po yung shipping fee. Sagot nyo po yan mga bossing. Hindi pa po kasama yun sa sinabi kong presyo. Yan. Basta yung sinabi kong presyo plus shipping fee po na kinukuha ko na po agad bago padala. O kung payment first ka, magbabayad ka agad, may tiwala ka sa akin mga bossing. I-free shipping ko na. Pag C O D, one five po ang shipping fee. Pag sa C O two rifle, yon na complete set. Pag sa P C P, tumataas mga one seven, one eight po yan mga bossing. Kasi depende sa total price, pag malaki yung total price, tumataas din po yung charge sa shipping fee. Pag C O D yon mga bossing ha. Tapos, meron pa tayong available dito. Ito, nag-iisa na lang to mga bossing. Yan. Pero may kausap ako nito, baka sabi kukunin eh. Yan. Gawa po ni Sir Henry Malapat. Uh, hammer type, frame type, C O two rifle po yan mga bossing. Yan. Ter-, nasa thirty pieces po yan. Ito, yan. Pag nandito, ibig sabihin, hindi kasama to. Yung mga S P M C lang. Ito okay tumama yung malapat. Itong S P M C na long tank. Uh, wag muna kayong umorder sa akin mga bossing. Wala akong mabibigay dahil ito lang yung mga long tank at sablay pa po mga bossing. Pero aayusin natin yan. Hindi natin papadala na pangit tumama. Pag hindi ko maayos, ibalik sa maker. Yan lang po mga bossing. At aayusin po ni maker. Yan. Sige po mga bossing, maraming salamat po.